Good morning, good morning guys! Kami po ay nag lumabas at sa umagang ito ay sumisikat yung araw.
Sino yan?
Yan.
Sino kayaan?
Dahil dalawa lang. Yan.
Ay, ang akin naman buhok, Josie.
Narito po, kasama ko po yung aking kapitbahay na mabait, si, ano, si Ate Luz. Kami po ay narito sa labas at kami po ay nag, nag, kami po ay namamasyal.
Oh, bakit ka saan nang pararating, ha?
At kami po bibili ng gulay dahil maaga po. Masarap po mag ano ng maaga. Lakad-lakad lang po kami. Guys. <laughs> Good morning, good morning sa mga gising.
Pag...
<laughs> Dito sa Pilip sa Pilipinas po ay umaga na po dito.
Patay mo na. Sino bang makakabasa niyan?
Alas sais. Guys, medyo malaki.
Yan o. Piso.
Aba! Ay, nakapulot siya ng piso.
Isang libo, sabi ko sa Jollibee.
O, yan. Sabi namin, pag naglakad kami dito, makakita kami ni Luz ng isang libo. Ay, praise the Lord. Sarap na. <laughs> Ayan. Ayun po, bukas na po yung gulay. Ayun na po, malapit na po dito.
Bukas na.
Uh, mega love shout out sa mga taga Middle East, Saudi, mga mega love shout out sa mga United Web Charity Group.
Ay, ayan, ganyan lang, yan ang, yan ang aking,
Kamusta kayo dyan?
oo, dito tayo, dito ba tayo, magkatay na.
Tatawid na po kami. Ayan guys, dito sa pedestrian, dahil delikado po dito, maraming sasakyan. Ito po ninyo sa umaga, ang ganda ng kapaligiran. Tatawid na po kami guys.
Sino kaya sa mga, sino nga kausap mo yan?
And guys, andito bagong dating ang mga gulay, fresh. Yan, bibili po ako ng buko. Fresh na fresh po yung kangkong. Ito po, ampalaya. Kukuha ko ng ampalaya. Ampalaya. Ayan. And guys, itong mga okra, oh. Ayan. Ayan. Ito, mga talong. Ito po ang labanos. Ito po yung mag, ano, tunay na labanos. Pero, ari upo. Ito po sitaw. Po.
Nasaan na ba?
And guys, nandito po kami. At uh, meron po dito pipino. And guys, pipino. Ako na siya. Ba't tayo mo ng green?
Stop it.
Eh, ayaw, ayaw ng green.
Get some help.
Ayan.
Gusto ko eh.
Kukuha po ako ng pipino.
Ay, ilan ilan ang okra?
Mga sariwa-sariwa po.
Sa, il, mag, ilan ang okra? Ilan?
Ayan, sayote. Kukuha din po ako ng sayote.
Ito?
At kamo.
Ito po yung sukang paombong.
Gagawin.
Oh my God! Wow! Bago po, nagdi-display pa lang sila, oh guys.
God, please, no! No!
Nagdi-display pa lang sila.
No! No!
Why are you running? Why are you running?
Namili po kami ng okra.
Six.
Wait for it. Here it comes. Almost there.
Ito po yung ano, pechay. Ayan oh. Lagay mo dito.
Ay, naku, naku. Naano wala ang piso.
Yan, pili po tayo ng okra. Kuha din po ako ng okra panghalo sa ano, kalabasa. Ilang ga ang ano, ilang ga piraso ang okra?
Ito nito.
Ha?
Ito.
Pito, apat,
Tama na yan. Ako na ang palaya.
mataas ang dugo mo? Two, four, six. Two, four, seven. Me meron na ako. Meron ako.
Bumili.
Ay, kukuha ng... Buksan mo nga ulit. Kasi sisiraan ng sayang ng plastic.
Yuri ay, saan ba tayo? Parang
Ito po yung saging.
Ay! Magkano ang liha ng ano?
twenty pesos no?
Yung kalubasa.
twenty pesos na okra. Ito isang bukas. twenty pesos.
Ano ba iyo?
Hindi.
Ano pa oh? Dami din eh. Dami din din okra.
Ito po yung kalabasa.
Yung baga ako sa
Ay, ang ganda ng
Ito po ang rate.
Ay, nine. Oo, ang supply fifty-nine.
Ayan.
fifty-nine.
Sarap.
Ha? Wala. Hindi ako.
Fresh. Ayan guys, namimitas kami ng dahon banaba. Ayan.
<laughs> No, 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 no.
Namimitas po kami ng dahon banaba. Ito po ay gamot po sa U T I. Ito po ang the best na gamot po sa U T I.
Kuha.
Ito po kami sa Binandaan. Kuha po kami ng dahon ng gamot po sa dahon banaba, dahon banaba.
Asa na yung pinanguha mo? Kasi, dapat tayo dito. Ay, maganda tayo baka tao. Dito. Ha? Ah, meron ko naman yung
Pauwi na kami guys. Nagpamili na kami.
Kailan? Hindi. Ako nagdadala pa yun. Ay, yun yung isang taon. Ako may state daw. Aking state hindi na pabigay sa akin. Ewan ko kung kumuha. Hindi na ibigay sa akin. Eh, three hundred. Pagka ako yung magdadala pa't aking pala at ang gastos ay hindi na ako.
Guys, ayan. Kami uuwi na.
Ganyan sila na lang muna. Ay ako naman laging palibre ni eh. Pagka sabi sa akin, sabi sa akin, wala kang Sana
Ang daming gulay, oh. Kamote. Ito po, talbos ng kamote.
Bukod din
Kuha na kayo.
ay!
Gasolinahan namin po to. Tapat ng bahay namin.
Oo.